Paano po pala kumuha ng driver's license dito sa Spain?
Ah, okay. So, uh, ma- napakagandang tanong po yan. Ah, dito po sa Spain is mayroon po tayong dalawang option na pwede pong gawin para po magkaroon po ng uh, driver's license. Unang-una po is kailangan po nating mag-aral. Mag-aral po ng, na, para makakuha po ng driver's license dito. Pero kailangan po kayong gumastos ng almost one thousand euros or mas pa, depende po kung gaano po katagal yung inyong ah, pag-aaral po sa driving license. At yung dalawa, ah, pangalawang option po,
Wait, kuya, ilang, ilang, ilang months po yung pag-aaral?
pues depende po yun. It depends po, po, pa po kung paano ka po makakapasa agad. Hindi po siya agad-agad.
Agad-agad.
Kahit na, siyempre, negosyo pa rin po yan.
Sa bagay.
So, hanggat wala, minsan, kung mapag, pag nakuha mo agad, mabilis lang.
Mabilis lang.
Pero almost hindi po lahat. Kailangan makagastos ka pa ng one thousand euros bago ka makakuha. So, so yun po yung, yung pangalawang option po is yun po yung tinatawag po natin dito sa Spain na canjear. Ito po yung lisensya po natin ng Philippine uh, driver's license po natin to uh, Spanish driver's license. So paano po yung gagawin po natin doon? So unang-una po is uh, kailangan po natin kumuha ng appointment o sita doon po sa D G T. Yung D G T, D G T po is yun po yung parang L T O po dito sa uh, Madrid kung saan doon po natin i-apply po yung license po natin. And then, pag nakakuha po na tayo ng appointment, yun ang po ang problema is kailangan mo pong maghintay ng almost six months bago po yung appointment mo. And then, uh, pag nakuha mo na po yung appointment mo, ang kailangan mo lang po is uh, yung uh, mismong driver's license mo ng Pilipinas, residensya po ninyo, tapos medical, kailangan po may medica-, medical, tapos meron din pong tasa.
Kasi papasa. May medical din pala.
Yun po yung mga requirements po na kailangan pong yung isubmit po doon po sa D G T. Ang magagastos po ninyo, nung ap-, kam-, ako po dati is almost sixty-eight euros o seventy euros po yung magagastos po ninyo.
Anong year yan, kuya?
Nung sa akin po, nung two thousand sixteen, two thousand, di, di ko lang po alam kung, ah, ganun pa rin po.
two thousand sixteen.
Pero alam ko, ganun pa rin po. Pero, ang good news po ngayon is, meron na po ngayong gestoria o ang mga abogado na pwede pong sila na po ang bahala sa lisensya nyo.
Abogado.
Pero ang kailangan nyo lang po is magbayad. Magbabayad lang po kayo ng one hundred eighty to two hundred euros.
Sila na po yung bahalang mag-asikaso. Ang maganda po doon is within three months, magkakaroon ka na po ng provisional na, na driver's license. So, uh, pwede ka na pong makapag-drive habang hinihintay po yung lisensya mo.
Ah, ganun.
Kaya yun po yung uh, the best po ngayon. Mas madali na po ngayon kaysa po dati. So, depende na po sa inyo yun kung gusto nyong gumastos, mas mabilis, o, o kaya naman yung gusto nyong makamura pero kailangan nyong maghintay ng napakatagal, ng almost six months para magkaroon po ng, ng lisensya.
Ikaw mag... Oo. Lisensya. Ah, question ko lang po, pwede po bang, kunwari ako po kumuha po ng license sa Pilipinas agad-agad, pwede ko na rin po siyang ikambyar dito?
Hmm. Opo. Pag bagong-bago lang po, nice question po yon.
Pag bago?
Pag bagong-bago lang po yung lisensya nyo, tapos gusto nyo pong uh, ipakambyar yung lisensya po nyo, nyo dito at makakuha ng uh, Spanish driver's license, hindi pa po pwede.
Ah,
Ang alam ko po is maghihintay ko po ng tatlong taon bago ka, bago mo pwedeng ikambyar yung lisensya po ninyo.
kambyar. Ah, hindi pala agad-agad.
Opo. At yung mga, uh, for example naman po, may mga situation din po na meron po kayong driver's license sa Pilipinas, pero expired na.
Ah,
Tapos umuwi po kayo ng Pilipinas, nirenew po ninyo, yun pwede po.
ah, oo, kasi yung history.
Dahil makikita, opo, makikita po nin, makikita po kasi nila yon yung taon na mayroon ka na na, na license.
Oo.
So in, in my case po dati, i-share ko lang po, uh, yung lisensya po ko po dati is non-pro, non-professional. Tapos nung pinalit ko po is naging professional po dito.
Professional.
So no, wala ano pasanada po, kahit non-pro po yung inyong lisensya.
Yung lisensya. Same lang po yan sa motor tsaka sa kotse?
Opo, ang napakaganda po dyan is kapag mag-aaral ka po dito at gusto niyo pong kumuha ng driver's license. For example, pag motor yung uh, kinuha po ninyo na driver's license, motor lang po. Motor lang po talaga. Kung kotse, kotse lang po talaga yung lisensya mo. Pero ang pinakamaganda po sa ating lisensya na kangyar is pwede po nating uh, makapag, pwede po tayong makapag-drive sa lahat po ng sasakyan, kotse man, motor man, at lahat po ng klase ng mga motor.
Call in. Hmm, ang ganda. Yun pala yung kagandahan sa atin, no?
So yun po. Opo, kaya po uh, napakaganda dahil malaking tulong po yung mayroon pong uh, lisensya dito sa Madrid bilang bilang po isang mga riders is nakakatulong po sa amin, nakakatulong po sa amin yon para sa aming pang-araw-araw na biyahe sa aming mga trabaho.
Ayun.
So po, yun po.
Thank you, Paul.
Thank you.
Thank you sa napaka-informative mong ano, share sa amin kung paano kumuha ng driver's license po dito sa
God bless. Maraming salamat. Sana po nakatulong po tayo sa kahit konti.
sa Madrid.
Sa ano, uh, ano man pong mga katanungan nyo is mag-message lang po kayo sa sa amin, sa aming mga page, sa, sa aming Facebook page o sa sa Gilas Riders Madrid at yung mga kagrupo natin doon is ah, handa po silang tumulong, magbibigay po ng advice sa sa lahat po. So yun lang po.
Thank you.
Salamat.